Isang website ito kung saan pwedeng sumpain ng ibang tao. May limang antas ito depende sa halaga. Isinulat ng babae ang pangalan ng kanyang amo. Pinili niya ang antas na Z, ang pinakamagaan. Kinumpirma niya ito. Isang kuko ang ipinako sa manika. Kinabukasan, tanghali, may natanggap siyang mensahe. Video pala ito galing sa website ng Hijo. Nang kumakain ang amo ko, natapunan siya ng mantika sa tabi. Totoo nga ang sumpa ni Ate Joe. Nakita ko ang itsura ng amo ko na parang asong ulol. Hindi ko napigil ang matawa. Pero nakita pala yon ng amo ko. Sinigawan na naman ako ng husto. Pag-uwi sa bahay, lalo siyang nagalit. Susugurin ko na talaga siya ng husto. Ipinasok niya ang pangalan ng amo niya sa website. Nag-hire siya ng babae, sampung libong piso ang bayad para sa isang C-class na. Ano ba to? Walang pag-aalinlangang kinumpirma niya. Apatan ang pako na ipinako sa manika. Abangan ang mangyayari. Kinabukasan ng umaga, hindi pumasok ang amo na hindi kailanman napapanghuli. May natanggap na mensahe ang babae mula sa isang website. Binuksan niya ito. Ang amo niya mismo ang nasa screen. Naglalakad siya ng bigla. Siyang natamba. Napakasakit ng mukha niya. Nang mga oras na iyon, tumunog ang telepono sa opisina. Sabi sa kabilang linya, inatake sa puso ang amo habang papunta sa opisina. Nakakonfine na siya ngayon. Grabe naman pala ito. Isang matinding pagsisisi ang naramdaman ng babae. Pakiramdam niya ay medyo sumobra na siya. Pauwi na siya galing sa trabaho. May nakita siyang anunsyo sa F B L. Hinahanap ng F B L ang isang kriminal. Pinatay na nito ang apat na kabataang babae. Gamitin kaya natin ang website na ito para parusahan siya. Ilagay ang pangalan ng kriminal. Kaso nga lang, wala siyang pera. Naghintay siya ng sandali. one hundred yen. Pinili ng babae ang limang libong piso na ordinaryong sumpa. Tatlong pako ang ipinako sa mannequin. Umepekto ang sumpa. Kinabukasan ng umaga, isang balita ang ipinalabas sa telebisyon. Ang kriminal ay nakatakas ng tumalon sa bintana habang pinapalibutan. Ano ito? Anong nangyari? Dali-daling binuksan ng babae ang kanyang computer at binuksan ang email na galing sa website. Sinimulan niyang i-play ang video ng crime scene kagabi. Pagkatapos gawin ang krimen, tumakbo ang sospek papunta sa balkonahe. Nang dumating ang mga pulis, eksakto namang tumalon siya palabas ng bintana. Bumagsak siya sa baba at nabalian lang ng isang paa. Hinawakan pa ang armas at pinagbantaan ang lalaki. Pagkatapos ay umalis na siya, napapadapa at pilay. Ang limang libo na piso na sumpa ay mahina pala. Teka, bakit ang pamilyar ng lalaking iyon? Binaliktad ng babae ang video. Ang lalaking nakasuot ay ang kanyang kasintahan pala. Habang patuloy niya itong pinapanood, inilabas ng mamamatay ang kutsilyo. Niyakap ng boyfriend ang ibang babae. Oh my God! Ang babae pala ay ang kanyang katrabaho. Paano sila nagsama? Kinabukasan, kinuwento ng babae sa katrabaho ang balita kahapon. Sabi ng katrabaho, nasa pinangyarihan pala siya kagabi. Dali-daling nagtanong ang babae kung bakit naroon siya. Nag-iba ang ekspresyon ng mukha ng kasamahan, tila nag-aalala, at nagdahilan na umalis matapos magbigay ng pabalang na sagot. May tinatago nga. Nang Makita ng babae ang cellphone ng kasamahan sa mesa nito. Kinuha niya ito ng palihim para silipin. Nakita ko ang chat history ng boyfriend ko at ng kasamahan niya sa trabaho. Nalaman kong inaya pala siya ng boyfriend ko kagabi, at pinagbilinan pa ng boyfriend ko ang kasamahan niya na huwag ipaalam sa akin. Nalungkot at nagalit ang babae. Pagkatapos ng trabaho, kinausap niya ang boyfriend niya. Sinabi niya sa boyfriend niya ang tungkol sa kanya at sa kasamahan niya sa trabaho. Na alam na niya ang lahat. Ikaw ba ang nag-aya sa mga kasamahan mo kagabi? Biglang nautal ang boyfriend. Lumingon at umalis ang babae. Mag-isa siyang nakaupo sa plaza. Lalo siyang napaiyak sa sobrang sama ng loob. Niloko siya ng boyfriend niyang dalawang taon na nilang kasintahan. Binuksan niya ang kanyang cellphone.
Pumasok siya sa isang website na may mga pagtatapos ng salita ay hindi maintindihan. Pumasok sa website ng sumpa. Super Sigaw.
Isinulat ang pangalan ng kasamahan, Super Sigaw. Sa pagkakataong ito, pinili niya ang huli. Super malakas na sumpa. I click ang kumpirma. Limang pako ang ipinako sa katawan ng manika. Ang taong ito sa dalampasigan ay nararapat sa parusa. Nang mga oras na iyon, dumating ang nobyo para hanapin siya. Sinabi ng nobyo na nagkamali siguro siya ng akala. Ikadalawang anibersaryo ng kanilang pagkikita ngayon. May dala pa siyang singsing na espesyal na inihanda at agad na nanligaw sa babae. Bigla na lang nawala ang lahat ng lungkot ng babae. Tinanggap niya ang panliligaw ng nobyo. Sinuot ng nobyo ang singsing sa kanya. Sinabi ko rin sa girlfriend ko na nag-aya akong lumabas ang mga kasamahan ko kahapon para lang ipagtanong sa kanya ang pagpili ng singsing. Nilihim ko lang sa girlfriend ko para sorpresahin siya. Ano? Isang malaking miscommunication lang pala talaga. Dali-daling kinuha ng babae ang kanyang telepono para kanselahin ang sumpa. Pero paulit-ulit ko nang kinakansela. Hindi ko pa rin makancel. Nako, delikado to. Tatawagan ko ang kasamahan ko. Pero hindi siya sumasagot. Tumakbo ang babae papunta sa bahay ng kasamahan niya. Sana'y hindi pa huli ang lahat. At sa di inaasahan, nasalubong niya ang kasamahan niya sa daan. Sa mga sandaling ito, naputol ang steel cable sa katabing gusali sa itaas. Tumingala ang babae. Ang tanggang bakal sa tuktok ng gusali ay banayad na nanginginig. Agad, ang huling steel cable ay hindi na nakayanan ng tensyon. Unti-unting nababasag mula sa labas papasok. Narinig ang mga ungol na array. Naputol ang kawad sa ilalim ng sea. Sa sumunod na segundo, diretsong bumagsak ang pamatay kidlat. Itinulak ng babae ang kasama niya sa trabaho. Eksakto sa tabi ng dalawa ang pagbagsak ng pamatay kidlat. Wala pang isang metro ang layo. Nakaligtas sila sa kamatayan. Pagpunta sa bahay ng kasamahan, nakahinga na silang dalawa ng maluwag. Naisip ng babae at nasabi sa sarili, okay na siguro. Nakita ng kasamahan niya ang singsing sa kamay ng babae. Sabi nito, ang swerte mo naman. Pinuri pa nito ang nobyo ng babae. Ang bait naman ng boyfriend mo. Kung wala ka, Ako na sana ang napangasawa niya. Ha, hashtag, joke lang, congratulations. Nagtimpla ng tsaa ang kasamahan para sa babae. Bigla, nabagsak ang titimpla. Nasugatan ang braso ng kasamahan dahil sa kumukulong tubig. Tumulong ang babae sa pagbili ng gamot sa botika sa baba. Mag-isa siyang bumaba, at may nakasalubong siyang lalaking pilay. Pagkatapos bumili ng gamot sa sugat sa botika, bumalik ang babae sa bahay ng kasamahan niya. Pero tahimik na tahimik ang silid. Wala na ang kasamahan niya. Pumasok siya sa sala. May nakita siyang mantsa ng dugo sa mesa. Palinggalinggay siyang naghahanap, pero wala pa rin siyang makitang kasamahan. Tinawagan niya ang kasamahan niya sa telepono. Tumunog ang telepono. Galing ang tunog sa loob ng aparador. Kinakabahang binuksan ng babae ang aparador, at nakita nga niya ang kasamahan niya. Patay na ito. Nang bigla, tumunog ang kanyang cellphone. May mensahe, video mula sa website ng Izu. Nanginginig ang mga kamay na binuksan ko ito para tingnan. Nakaupo noon ang kasamahan ko sa harap ng computer. May narinig kaming katok. Binuksan ito ng kasamahan ko. Isang lalaking nakasombrero ang biglang pumasok. Sinunggaban niya ang kasamahan ko at inihagis sa sahig. At pinatay niya ito ng walang awa. Nang lumipat ang kamera sa kabilang eksena, nasa computer ng katrabaho ko. Bukas pala ang website ng sumpa. Anong nangyayari? Naalala ko ang sinabi kanina ng katrabaho ko. Nakaramdam ng hindi maganda ang babae. Binuksan niya ang computer ng katrabaho. Nakita niya sa sumpa sa manika. Nakasulat ang pangalan niya. At saka ang sumpa nga ni Ate Z ang pinakamatindi. Bigla, nakadama ang babae ng panlalamig sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang lumingon. At natuklasan niyang hindi pa umaalis ang salarin. Nakatayo pa rin ito sa kanyang likuran.